Kuya Randesa naman, nakasubaybay rin po sa atin. Salamat po ng ah, marami. Ah, ang Kuya Yuan sa Ligumba, Kuya Yuan, nanonood po ang Yunlad Cooperative Members nationwide at nanonood po ang buong mundo sa ganang mamamayan. Regards po sa inyo, Sen Dante Marcoleta. Ayun, si Kuya Yuan ng ah, ah, Yunlad ah, Cooperative. Yan. Nasaan?
Napansin ko lang, Sen, noong ah, nagdedebate kayo.
Oh.
Kasi ah, na, madalas din naman tayo makapanood ng debate dyan, di ba?
Oo naman, oh.
Ang
Ang debate minsan nagiging debate, ah. <laughs> Debate, debate. Ah.
Eh, yung kahapon naman okay, ah. Wala tayong nakitang masamang mga palitan na, yung nagkainitan ng ulo, wala, wala.
Ah, oo, mga mga maginoo naman, opo.
Ma- maganda, oh, maginoo. Ang, ang alam ko kasi sa debate dyan, pagka meron kang binanggit na isang punto at meron kang may kumukontra sa'yo, ipupunto niya rin yun, di ba?
Mm.
I- ilalabas niya yun, sasabihin, hindi, mali yan eh. Di ba? Ba- point by point.
Tama.
Kasi nakita ko lang na uh, uh, challenge sa inyo, Sen, ay yung tungkol dun sa hindi tayo pwedeng mag-motion to dismiss kasi wala sa, sa rules yun. One.
Yan, oo, oo.
Tapos, hindi natin pwede itong desisyonan kasi may motion for reconsideration pa.
Oo.
Pero yung sinabi nyo na
Mga violations, mga paglabag.
oh, eh, yung mga paglabag na isa-isa, inisa-isa ninyo.
Oo, yung paglabag ng Kamara de Representante, ah.
Oo, na hindi i-refer, hindi at saka yung pinaka yung walang ah, verification, hindi nasunod yung verification, kahit isa ay doon sa mga punto ninyo, Sen, ay walang nag nag ah, nag-call na ay ma- mali po 'yan.
Oo. Hindi nasunod. Oo. Mm.
Yang sinasabi niyo na yan, wa- mali, wala.
Yun nga, yun nga yung dapat mapansin ng mga kababayan natin. Marami akong ipinunto doon.
Mm.
At binilang ko yung violation. Kung tatlo yung una, yung pag hindi mo ginawa yung unang violation, ay yung unang tuntunin, tatlo kaagad yun.
Mm.
Dahil tatlo yung ano eh.
Ay, yung ah, complaint.
Halimbawa, referral.
Uh,
Immediately. May two months bago ni-refer eh.
Oo.
Pagkatapos sinabi niya, in-include sa order of business, may dala-dala kong order of business at binigyan ko ng kopya ang Senate uh, Secretary para sa ganun they can check from themselves na talagang makita nila na wala talaga.
Okay.
Pagkatapos sabi ko, kahit na ipaghalimbawa po natin na na-include po kako doon sa tenth session day, pag binilang po ninyo, hindi tenth session day yon, pang eleven. Bakit? Sapagkat nagsimula silang magbilang, session number twenty-seven.
Mhm.
Umabot ng thirty-six. Kaya nung bilangin nila sampu, hindi po. Hindi nila sinama yung December two na kung saan doon ang umpisa ng filing nung kauna-unahan na complaint.
Mhm.
Session twenty-six, bilangin mo hanggang session thirty-six na ginamit nila na tenth session, eleven yun.
No, wala walang kumontra. Totoo eh. So mali lahat yun eh. Sinabi in-include pero hindi in-include.
Ah.
Ginamit ten session, hindi ten session, eleventh session day.
Aha.
Bakit walang isa man lang na tumutol?
Maging sa ano, maging sa camera dyan, ah, mga mayroon ng ilang press con, ah, oh, di ba, Wednesday, Thursday may press con sila doon, tsaka parang ano, wala din ho, ano, wala din po nag-dispute doon sa mga binanggit ninyo.
Kaya, kasi nga wala silang mailalaban doon. So ang ginagamit na lamang nila ay itong klase ng pamamaraan.
Ayun. Mm-mm.
Parang squid tactic.
Mhm.
Squid tactic, wala eh. Kasi pag inisa-isa mo, tama siya eh. Pag binilang mo from twenty-six to thirty-six, eleventh session day, mali nga sila.
Mm-hmm.
Kasi ang sabi ng saligang batas, tenth session day.
ten session day.
Kung sakaling nailagay, eh hindi nga nilagay eh.
Aha.
Palagi mong tina times three. Siguro pagkatapos mong malahat, may time, baka twenty times nilang binayolate ang rules.
Aha.
O bakit isa walang kumontra? Ibig sabihin, napatunayan ko na napakaraming paglabag sa tuntunin. Ngayon, sinabi ng Korte Suprema, ganito ang tamang pagpapile.
Mm.
Aha.
Ganito ang tamang pagsasaing ng bigas.
Mhm.
Di ba?
Eh, bagong pamamaraan daw yan eh, Sen.
Hindi bagong pamamaraan.
Aha.
Igaguide ka lang para makaluto ka ng kanin na hindi hilaw. Kasi nga hindi sila marunong magluto eh. Meron na silang tuntunin, hindi nila alam sundin.
Aha.
Kaya ginawa ng Korte Suprema, i-guide na nga natin sila.
Nilinawan lang. Oo.
Ayun.
Inalinaw.
Kumbaga, hawakan mo na yung kamay niya para
Mhm.
Opo.
intakal ng tubig, ganito karami.
Hindi na magkamali. Hindi na magkamali.
Iyan.
Oh, yung, yung volume ng apoy ganito.
Oo.
Aha.
Kung gagamit siya na sa kaldero, kaldero. Kung gagamit ka ng uh, palayok, palayok.
Mm-mm. Palayok. Yan.
Oh, ilang kahoy ang sisindihan mo.
Mm-hmm.
Para lang siguro, sabi ng Korte Suprema, sus Mariosep ng mga tao ito.
<laughs> Aha.
Pati ba naman kanya pagluluto ng kanin, hindi pa sila marunong? Eh meron silang tuntunin kung paano iluluto eh.
Aha.
Sa sarili nila yun.
O eh bakit naging hilaw? Bakit naging magadto?
Mm.
Bakit naging lagdos?
Mhm.
Ano sa waray?
Ah.
Eh, hindi sinunod.
Matarudtod.
Mata- <laughs> Hindi kasi nga, mamawa, 'di ba, kahit naman yung uh, Senate uh, Sergeant at Arms eh, no, yung kanilang ano si uh, Ginoong Reggie Velasco.
<laughs> Hindi Sergeant at Arms, Secretary General.
Ano, si SecGen pala, tama. Ang kanilang SecGen eh. Kasi kung nasunod talaga yung rules, pinakamadaling magpaliwanag eh, di ba?
Eh, may, may nag, nagpalusot pa yung Solicitor General doon. Kasi ang sumagot sa Korte Suprema nung inihingi yung labing limang impormasyon, Solicitor General.
Ayun. Ah, tama, yung Solgen. Mm-mm. Opo.
Kasi tinatanong ng ano, eh, Korte Suprema, meron bang discretion yung Secretary General doon sa pagre-refer ng mga complaints na kanilang tinatanggap?
Aha. Aha.
Meron ba siyang basihan na mag-refuse? Mm-mm. Sabi nila, wala.
O, wala.
Opo.
Pero binigyan namin siya ng intermediate step, sabi niya.
Ah, oo.
Titingnan mo sa rules kung ano yung intermediate step, hindi mo maintindihan. Anong intermediate step?
Oho.
Tatlo lamang yun.
They are not baby steps. They are constitutional steps.
Constitutional steps. Oh.
Refer immediately ah, on the tenth session day, include mo sa order of business, and then three session days thereafter, proceed to
Mm-hmm.
Aha.
the Committee on Justice.
Aha. Nako.
Yun.
Saglit lang sana. Mm-hmm. Yun, yan din po ang paalala ng palatuntunan sa ganang mamamayan, ha? Nako, sarap po manood ng palatuntunan kung malakas kayo. Pero kung may sakit kayo, <laughs> masakit po yan. Ay, nako. Pero bago tayo magpatuloy, ito po ang ating magiging Vox Populi. Meron pa tayong thirty minutes, ano ha? Dapat bang baligtarin ng Korte Suprema ang desisyon nito sa impeachment complaint laban kay V P Sara? Yan. Kung ang sagot niyo po ay opo, baligtarin nila yan, letter A. Kung ang sagot niya naman po hindi, <laughs> imposible yan. Hindi yan mababaliktad. Yan. Ang paraan po ng pagsagot ng ating Vox Populi ay ganito. Ang nakikita niyo pong Q R code sa inyong mga telebisyon, itapat niyo po ang camera ng inyong cellphone. Ayan. Pwede na po kayo mag-type ng inyong mga komento, A or B. At pagkatapos po, pindutin ang submit button. Automatic na po naming makukuha ang inyong mga reaksyon. Lalo po yung mga nasa ibayong dagat, ha? Mag-message po kayo ng oo o hindi sa atin po namang text hotline, zero nine one six, five zero zero, three eight four six. Huwag po kalimutan ng mga texter, pangalan at lugar, kung kayo po ay taga saan. Live po kami napapanood via Facebook at YouTube. Net twenty-five News and Information. Mapapakinggan din po kami, siyempre Radyo Agila, ha? Break po muna. Magbabalik. Tuloy pa.
Tuloy-tuloy.
Ayun, tuloy daw.
Oo.
Alam ko magbe-break eh.
Eh, pati muna natin, baka magtampo si Ka Ray Herrera. Ha?
Oho. Ay, Karay!
Minsan nakakal- nakakalimutan natin ito eh.
Oo.
At binabati niya ang kanyang anak, Rina at Renan, at mga apo na sina Koreng Herrera. Ah, apo ko, si Koreng.
Aha.
Bakit, bakit isa lang ang binabati niyang anak?
Ayun.
At, at ano po yan?
Eh, dalawa po, dalawa.
Alam niyo ba kung,
Anak at iba pa.
At iba pa.
<laughs>
alam niyo ba kung ilan ang anak ni Ka Ray Herrera?
Ma- marami.
Wala kaming lakas ng loob na banggitin kayo lang po. <laughs> Ayaw namin maglakas loob.
Ha?
Eh.
Hindi, binilang ko sila eh.
Kung Aga- <laughs>
Oo.
At sa inyo po hindi magtatampo eh. Sa amin baka.
Hindi, kasi gusto ko, lahat sila eh mabanggit.
Opo.
Mabate.
Hindi yung isa lang kasi baka
Ayan.
Eh,
mamaya magselos eh.
Opo.
text nyo nga po, Kare, lahat. <laughs>
Ang alam ko, labing walo sila eh.
Oh.
Aha.
Oo.
Eh, ano eh, doon tayo tatagal eh, sa King Sermon.
Oh.
<laughs>
<laughs> Hindi, hindi, sen ako doon sa
Di ba? Hindi, may nakita ko kanina na mm.
yung uh,
merong gustong tumulong ta sa atin na i- i- i-translate sa Tagalog kasi balisasa sa Kapampangan, pero bubo ang sinabi niya.
oho. Mm. Oho.
Bubo, ayun.
Hindi siya salakab eh.
Oo.
Alam ko yung salakab yung...
Opo, yung ginagano nyo sa tama.
Kaya, kaya, sa, kaya sabi ko kanina, Jen, balisasa, kasi mm.
Oho.
doon sa balisasa, merong option yung isda na tumuloy o hindi.
Huwag dumaan.
Opo.
Oo.
Binibigyan naman natin ng demokrasya eh.
Opo.
Iilagan. Oo.
May, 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 meron siyang liberty na nasa sa kanya.
Papasok ka ba doon o hindi?
So nilatag ko yung silo, balisasa.
Oh? Opo.
O, nasa sayo. Kasi pag sinalakab mo dyan, walang, walang,
Ah, wala.
Wala na, walang choice.
Oo, oo, tama.
Oo.
Oo.
walang option yung isda eh.
Huli, huli yun.
Opo.
Oo.
Mm-mm.
Ah, ah, arbitrary yung pagkakadakip mo dun eh.
Ah, tama, tama.
Yes.
Yun eh, iniiwan lang.
So, so hindi ba binigyan natin ng tsansa? So, balisasa, bubo, bubo.
Oho.
Pumasok.
Opo.
O yun, medyo wala silang masabi ngayon na tayo ay ano.
Oho.
Mm-hmm.
Oh, ginusto niya eh, pumasok siya dun eh.
Eh, nakinig siya doon sa mga matandang manunulsol eh.
Oh, so magsusulsol sa kanya, eh, no? Oho.
Oo.
Well, ang isa sa mga nakaka-akusa na, pasensya na kayo, naiinis lang ako minsan <clears throat> doon sa mga ini-edit na portion na para bagang kapag ka nagtanong sila, yun bang pinalalabas na kayo ang hindi nakasasagot? Parang kare, uh, Senador Marcoleta na tameme. <laughs> Parang ganun pa ang dating sa ano eh. Uh, Senador Marcoleta, pinangaralan ni ganito, ni ganyan.
Pabayaan mo na yun. Eh, talagang ganun eh.
Ganun ba?
Oo.
Tayo magagawa.
Oho.
Wala naman tayong magagawa.
Oho.
Nasa sa kanila kung gusto nilang uh, linlangin ang sarili nila. May mga tao kasing masaya siya kapag niloloko niya yung sarili niya.
Oho. Ah, bagay, oo.
Bigay mo na sa kanya yun, ikaw naman. Oh.
Eh, kasi ho, ako naman, kaya ko binabanggit yan, baka may mapaniwala eh. Di ba? Ang taong bayan eh.
Ay, meron, meron din siguro, pero ako, nananalig ako na mas marami yung hindi nila may mapapaniwala.
Oho.
Mas nananalig ako na yung matatalino sa ating mga kababayan ay higit na marami.
Oho.
Kasi mapapansin at mapapansin na yung taong yun na mahilig linlangin niya yung sarili niya at gusto pa niya na meron pang sasama sa kanya, tutulad sa kanya, linlangin ang sarili.
Oho. O, yun na nga po eh. Oo. Oho.
Palagay ko makakakuha lang yun, konting-konti lang.
Meron pa nga is...
Pabayaan mo na yun.
Meron ako, aywan ko, muntik na ako hindi makapagpigil siya eh. Muntik ako makapagtungayaw. Sabi niya, Senador Marcoleta, Marcoleta, most hated. <laughs> Most hated senator at this time. May, opo.
Sinabi?
<laughs> Pero, pero, ba, tingnan mo naman yung mga comments.
O, hindi ba niloloko niya yung sarili niya kaya, no?
Eh. Pag tingnan mo yung comment, kabaliktaran na sinasabi niya, we love Marcoleta. <laughs> Ganun po ang uh, comment eh. Oho.
Eh, sabi ko nga sa'yo kanina, si F P J kasi walang optics yan eh.
Oh, ganon. Oo.
Yung simple ka lang, yung alam nila kung ano yung nakikita nila sa'yo, yun na yun eh.
Mm-hmm.
Kapag gumawa ako ng optics, hindi ako yun eh.
Oo, tama. Oh.
Talaga hindi, maski sa pakikipag-usap, ayoko ng maraming, ayoko ng maraming salitaan.
Maraming arte, ayaw na maraming marami. Opo.
Ah, ano gusto mo? Ganito. Eh, sige, ano bang ano? Eh, pag yung marami, ah, hindi na ako yun eh.
Mm. Ayun. Oho.
Yung, yung gusto ko yung madali, ah, yung kawalan ng pasensya ba, na palaging nandun.
Opo.
Siguro Nelson, dahil tumatanda ka, ano, di ba?
Oo.
<laughs> Ganun talaga, nagiging pasensyoso, no? Uh, ako kasi, ano eh, pagka ganun nakakapikon minsan. Mm-hmm. Oo. Eh baka kasi, kaya ko, ako kaya, kaya ko lang naman binabanggit, Sen, baka mayroon sa sampung mapaniwala, at least sinabi na sa palatuntunan ito, nabawasan, naging lima na lang, at least may lima tayo na itama.
Oo. Diyan ako talagang tinatanggap ko yun na meron namang mapapaniwala talaga.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
Babalik ako sa unang paghahalimbawa.
Isip-isipin mo, dalawang taong nilalang dyan, kauna-unahan, at ang nagpasya dyan ay hindi, hindi karaniwan ang nagbigay ng kapasyahan.
Opo.
Mhm.
Mhm.
Dakilang lumikha na yun, manlilikha na yun din.
Opo.
Akala may pa, akala mong imbes na paniwalaan yung lumikha sa kanila, ang pinaniwalaan yung ahas. Kaya ako naniniwala na hanggang ngayon merong ganun eh.
Mapanlinlang kasi daw talaga yung ahas na yun, Sen.
Oo.
Opo.
Eh, nung panahon na yun talagang yung ahas na yun, hindi pangkaraniwang ahas yun.
Oo. Opo.
Matandang ahas yun.
Oh, matandang dragon pa nga ginamit na termino.
Ha?
<laughs> Oo.
Maniwala ka sa...
Oo.
Sus!
Nako. Oo.
Kapag ka yung ahas na yun, nandito yun.
Opo.
Patay siya kay Ka Herrera.
Kay Karay. May pagtagpas ng ano yan eh.
Oo. Hindi, iluluto siya nun.
Opo. <laughs> Uh, nako.
Marunong magluto ng ahas yun eh. Oo.
Ngingiti-ngiti din po ngayon, Sen, ang uh, Kuya Oliver de la Cruz, ang uh, Kuya Edgar Samson, ang Kuya Julius Delgado, at ang Kuya Ara Makatangay. Ayon. Uh, mga tagapagturo ito, Sen, at uh, nakatu- naka, nakasubaybay sa ating palatuntunan. Ganun din po ang Kuya Lo- Lioren Mercado. Ayan. Uh, maglatag tayo ng mga reaksyon para ano, baka sabihin ng ating mga followers ay ano, hindi tayo nagbigay ng komento, uh, nagbasa ng mga reaksyon. Mm-hmm. Ayan.
Eh, sundan lang din natin dyan yung ilang desisyon nga ng Supreme Court na nire-reverse nila yung sarili nila.
Oo.
Pero dapat maintindihan natin, di ba, Sen, na hindi na sila the same composition ng mga maestrado. Kasi lumipas na yung mahabang panahon, may mga nag-retire na, may mga nagpalit na. Kaya nag-iba na, iba na yung, iba, iba, ibang usapan ito, di ba, Sen?
Ah.
Magandang punto yun, Jen. Ha?
Opo, opo.
Lalo na doon sa League of Cities na yun.
Mm-mm.
Mm-mm.
Magkapal, mag, magkakapalitan, iba na.
Mm-mm.
Iba na yung composition. Hindi kagaya nito.
Oo.
Itong labing tatlo na ito, yun ang pinag-uusapan natin.
Opo.
Merong dalawa na hindi uh, nag-participate.
Mm-hmm.
Opo.
Pero unanimous pa rin. Alam mo kasi, kahit na labing tatlo lang, kasi labing lima yung uh, miyembro ng Korte Suprema and Bank.
Aha.
Yung dalawa hindi nag-participate, pero para sana hindi maging unanimous yun, isa sa kanila o kaya yung dalawa, nag-submit ng dissenting opinion.
Mm-hmm.
Ayun.
So pag nag-submit ka, may tutol, hindi unanimous.
May tutol. Mm-hmm. Mm-mm.
Pero hindi ka nag-submit, kahit labintatlo yun, unanimous.
Mm-mm.
So sa makatwid, yung M R ngayon ay nakatuon doon sa labintatlong kaluluwa na yon.
Mm-mm.
Diba? So walang, walang nag-iba ang composition.
Yes.
Maliban na lang kung mayroong magbabago <laughs> bago i-dispose tong M R na ito. Eh, kaya ako nagsasabi sa kanila, o eh, kayo po ang bahala kung Kung inaakala po ninyo na magkakaroon pa po ng milagro sa ating panahon, nasa sa inyo po yun, di ba?
Oo. Lagi naman ito may first time sen. Hindi lang natin inaasahan ay himala o milagro.
Di ba?
<laughs>
Malay nyo, maghimala, di ba?
Yun na nga po. Oo. Dapat bang baligtarin ng Korte Suprema ang desisyon nito sa impeachment complaint laban kay V P Sara? Sabi ng ating mga reactors, B, hindi na po. Ed Balbas ng Quezon City.
Hindi po, final ng desisyon ng Supreme Court, Omar Magpayo, Milan, Italy.
Malabo na po kasi patay na. Arven Oligario ng South Korea.
Eh, hindi na po, mababaligtad ang desisyon ng Korte Suprema at final na po yan, Gilbert de la Cruz, Macau, China.
B, hindi, da- hindi dapat dahil maraming paglabag ang ginawa ng Kamara. Jimmy Prego, Punturin, Valenzuela City.
In- imposible. Respect S C, Hannah Marie, Diana Gaas, Libertad, Misamis Oriental.
B, imposibleng baliktarin, nakadesisyon na ang Supreme Court. Pag binaliktad nila, wala nang maniniwala sa Supreme Court. Charlie Cotacte ng Surigao City.
B, immediate nga po eh. Kaya wala na yan. Jess Cleopas ng Batangas.
D, di na po kailangan baliktarin ang naunang desisyon dahil tama naman po una nilang pasya. Jetro Japet ng Bohol.
Imposible na yang patay na talaga ang impeachment complaint kay B P. Albert Villarey ng Maynila.
B, unanimous na ang desisyon ng Supreme Court kaya malabo nang mabaliktad. Kiona Brianna, Quezon City.
Eh, hindi na po mababago yan. Unanimous na. J R Cruz, Cabanatuan City.
Magbabalik pa po ang Saganang Mamamayan.